Magandang araw mga kaibigan. Ito, uh, bigyan ko kayo ng development tungkol sa ginawang pag-aresto, uh, pag-kidnap kay P R R D. Ito na yung resulta, yung concrete action na ginawa ni Senator Imee Marcos. Sa kanyang press conference kanina, ito na. May inirekomenda niya, nagrekomenda siya na sampahan ng criminal at administrative charges ang mga opisyal ng gobyerno na napatunayan sa kanyang committee na may nilabag na batas. Ito, basahin ko ang post ng Mindanao Times. Sabi, just in, Senate Foreign Relations Committee Chairperson Imee Marcos has called for criminal and administrative charges against senior officials over alleged irregularities in the arrest, detention and turnover of former President Rodrigo Duterte to the International Criminal Court. However, Marcos stated that the investigation remains open as several questions are still unresolved. It also remains uncertain how many other committee members back her conclusions. So ito yung pinangalanan na masampahan ng criminal uh, and administrative case. Number one, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Number two, D I L G Secretary Jonvic Remulla. Number three, P N P Chief General Rommel Marbil. P N P C I D G Chief Major General Nicolas Torre, and Special Envoy on Transnational Crimes Marcos Lacanilao. Okay? So, at least mayroon ng recommendation. Ano? Uh, bahala na ang sino bang magsampa ng kaso nito. Pwedeng ombudsman, pwedeng D O J. Kaya lang kung D O J, hindi pwede. Kaya palagay ko sa ombudsman ito eh. Uh, hindi ko lang masyura, hindi ko masyadong na panood yung kanyang ano. But sa tingin ko sa ombudsman ito, ano, magbasa lang muna ako ng mga comments ha. Ombudsman ito ang mag, uh, mag-aksyon. Okay. Mary Santo Sildes. Enough of her dramatization, no more Imee Marcos in the Senate. Okay. Sa iyo lang yan. But to me, isinama ko na si Senator Imee sa aming sample ballot. E, boboto namin siya, ikakampanya ko pa. Rico Anthony. Kahit may immunity from suit, bakit hindi kasali ang taong ayaw magpa-hair follicle drug test? Ah, wala. Ah, immune, immune nga siya from suit, kaya hindi pwede.
Alex Micabel Lumanag, ituloy mo ang pagsampa ng kaso, Senator. Iboboto kita. So, I don't know how fast na masampahan ito ng kaso. Gracia Rivera, lubos-lubusin ang lahat na may kinalaman at kasangkot. And that is to include the pinaka-mastermind. Ah, hindi pinangalan. Sino ang pinaka-mastermind? Ah, alam na. Ah, hindi pinapangalan si Se- Secretary Boying Remulla. Yung last hearing, sinabi niya, siya daw ang nag-order sa lahat. Inako niya. But I believe may mas mataas pa na mastermind sa kanya. Uh, sino? Ay, alam niyo na. Yung ano ba? Ano ba? Sunny Anticona, nasaan ang H R? Ano yung H R? Ano ba? Ricardo Anthony Yao, nakaredy ang group effort nila na lalapagan ng airplane. <laughs> Group effort, Secretary Jonvic Remulla nung una. Eh. Uh, very, ano, kaso lang, it's a group effort, plinano nito. But later on sa Senate hearing, wala na. Nag-deny na. Uh, ito, papansin-pansin ninyo, hindi kasama si uh, Secretary Año. Kasi di ba apat sila sa group effort? Uh, Pangulo, uh, magkapatid na, ano, ano, uh, si Pangulo, oh, pati Teodoro pala, hindi rin kasama. Sa group effort, yung kwento ni Secretary Jonvic Remulla, ang Pangulo, Jonvic Remulla, Secretary Gibo, and Secretary Año. So, kapansin-pansin, hindi kasama sa sasampahan ng kaso si Secretary Gibo and Secretary Año. Okay. To me, ha, opinion ko lang ito. Hmm, hindi, ano, naniniwala pa rin ako kay Secretary Año na ito, uh, sa nagplano, ano, hindi siya kasama sa nagplano. Maybe, nalaman na lang niya later on. I, I'm sorry, ha, opinion ko lang ito kasi kilala ko si Secretary Año, nakasama ko siya. Uh, halos sabay kaming pumasok sa serbisyo. Naging classmate ko siya sa Command and General uh, Staff Course. Hindi niya magagawa ito. My opinion lang yun. Okay. Kaya natuto ako at hindi kasama si Secretary Año sa sasampa ng kaso. Naniniwala ko yung sinabi niya na masakit din para sa kanya yung nangyari kay uh, P R R D and I believe in. Anyway, kanya-kanya tayong ano, uh, paningin o Opinion, okay. Eduardo Mercado, sabi niya, Teodoro of D N D and the duty officer of the day in Villamor Air Base should be included, and the owner of the pilot, co-pilot. Ah, by the way, tempor, kwan pa lang, initial list lang pala ito kasi itutuloy pang investigation. Baka madagdagan. Baka madagdagan. Oh, yung pilot at saka co-pilot. Harold Oy, wala rin to pupuntahan dahil wala ng batas sa Pilipinas ngayon. Pagtatakpan lang din ni Pag ombudsman ang humawak nito, palagay ko may pupuntahan. Kasi bago lang ngayon, no? Nagpalabas ng order ang ombudsman. Sinuspend nila si Cebu Governor Gwen Garcia. Napakalapit sa admin, Pangulong Marcos, ang mga Garcia. Kaya lang sinuspend pa rin ng uh, ombudsman. Kaya ako, may pag-asa pa ito. Magtiwala lang tayo sa ombudsman. At may papupuntahan itong aksyon na ito ni Senator Imee. So, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig dahil ang sweldo natin is, ano ito? Uh, tinutulong sa tribo at uh, uh, namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para ma-repair ang sira-sira.